Mabuhay ang lahat ng mga mommy, nanay, inay, madear, momshi at mga mama na walang pagod magmahal at mag-alaga sa atin. Siyempre, kasama na ako dyan. Araw natin ito. Pero may nakilala kaming kapampangang momshi na winner dumiskarte at lahat ng trabaho pinatulan para lang ma-achieve ang pangarap ng magandang buhay para sa kanyang mga anak. At the serve, patok lahat ng mga ideas at nag-boom ang negosyo niya. Talagang kilalanin natin ngayon ang idol mom na si KC dahil it's all about mommy sa K Saya Saya.
Wala namang formula ang pagiging mabuting ina. Siguro dapat mas maging mabuting anak ka muna.
Ma, danupan na kami! Ma, bilis, bilis! Ma, danupan na kami, bilisan mo!
Sandali lang. Manaya kayo.
Sa araw-araw, ito ang eksena sa bahay nila KC. Rambol at laging nagmamadali. Sa anim na bata na may iba't ibang gusto at pag-uugali, mayroon naman silang isang ina na talagang katangi-tangi. Siya si Ima, isang masayahin at magandang nanay na isa ring kapampangan. Ang idolo sa diskarte sa buhay at superhero sa katatagan ni KC mula pa sa kanyang pagkabata.
Si Ima kasi, she has a very big heart. She is selfless. Pero hindi alam ng tao, sobrang raketera ng Ima ko. Nandun yung magbebenta siya ng mga plastic, kaserola, panty, brief, kahit ano, name it. Kayang-kaya niyang i-produce sa'yo. <laughs>
Mare, Dara! Ay, sali na kayo! Sali na kayo ah!
Nanini! Asan?
Ayan,
Pangalawa sa bunso si KC, pero siya ang madalas bitbitin ng kanyang ima sa paglalako ng kung ano-ano. Pahulugan ang alok ng kanyang ina, may mapantustos lang sa kanilang pangangailangan. Kulang na nga lang daw maging kapitana ng barangay ang kanyang ima dahil halos lahat sa kanilang lugar BFF ng kanyang nanay. Dahil kulang ang kita ng kanilang padre de pamilya, hindi kailanman napagod ang kanyang ima sa pagratsyada sa kalsada. Makakota lang sa kita ng kanilang paninda. Sakripisyong hindi man sabihin sa murang edad ni KC, saksi siya sa matinding pagmamahal sa kanila ng kanyang nanay.
Sa lahat ng trabahong pinasukan ko, ang pagiging ina ko sa anim kong mga anak, ang hindi ko talaga sinukuan. Mahal ko sila eh, mga anak ko sila eh. Kailangan ko silang alagaan, kailangan ko silang turuan, kailangan ko silang gabayan para maging mabuti sila.
Ang kinalakihang diskarte ng ina na sumuporta sa kanilang pamilya, ang pinili ring paraan ni KC para kumita ng pera.
Hinusaya ng pagse-sales talk at tinodo ang convincing power para dumami ang kanyang customer. Alok dito, lako doon. Pero habang abala pa noon si KC sa pagiging mabuting anak, isang pangyayari ang agad nagpabago ng kanyang plano sa buhay.
Sa hindi inaasahan, parang maaga po akong nabuntis. Maaga akong naging isang mami. Kaya kaming dalawang mag-asawa, pinasok namin ang lahat para lang may masustento or maibigay sa anak namin.
Dahil sa pagmamahal sa anak at pangarap sa pamilya, nagdoble kayod si KC at kanyang mister sa pagtitinda. May mga araw din na tila mailap ang swerte sa kanila dahil sa inaasahang pantustos sa panggastos. Hindi rin nila alam kung saan mahahagilap. Pero sabi nga, laban lang.
Kahit ano palang struggle yan, kahit pagod ka, kahit puyat ka, kahit wala ka na talagang pahinga, para sa anak mo gagawin mo ang lahat.
Tulad ng maraming ina, sinubok din ng langit ang katatagan niya bilang isang nanay. Kahit anong sipag at tiyaga ay hindi umuubra dahil laging kapos pa rin ang kanilang kita. May pagkakataong luha na nga daw ang kusang umaagos sa kanyang mga mata dahil wala silang kapera-pera. Ang masaklap pa pati panahon kung minsan hindi rin nakikisama. Dahil sa lakas naman ng ulan, lugi talaga ang inaabot. Dito na pumasok sa isip ni KC na ang hirap pala talagang maging isang ina. Ang sitwasyong ito ang nagdala sa kanyang mga paa para ituro ang daan pauwi sa taong pinagkukunan niya ng lakas ng loob at pag-asa, ang kanyang ina.
Po, dumating po talaga sa point yung parang ayaw ko na, parang ganun, parang pagod na ako. Yun yung point na lumapit ako sa ima ko na, ma, ano ba yung dapat gawin? Parang, ano ba yung dapat? Parang, okay na ba ako as nanay? Nagagawa ko ba yung part ko as mami sa mga anak ko?
Durog man ang kanyang puso at pinanghihinaan man ng loob, isang yakap na mahigpit mula sa kanyang ima ang magbibigay pala ng lakas at magtuturo ng paraan kay KC para siya'y guminhawa.
Isang yakap lang ng isang ina, parang mawawala lahat. Magiging malakas kang muli.
No more dark secrets because meron na tayong Kili Kili Kit! You have the Deo Roll On for day and at night para manuot ang whitening Kili Kili Underarm Serum. Double action na yan for your Kili Kili.
Dito pinatunayan na ng ina ni KC na hindi natatapos ang tungkulin ng isang ina sa kanyang anak kahit pa ito'y may sarili ng pamilya. Dahil hanggat kailangan ng anak ang kanyang ina, nariyan lang siya at hindi magsasawang iparamdam ang kanyang suporta at pagmamahal.
Hanggat buhay ako, hindi natatapos ang pagiging ina ko. Lagi pa rin akong gumagabay. Lagi pa rin akong nagtuturo. Minsan, kahit sa mga apo ko.
Sa muling pagkikita ni KC at kanyang ima, nagkaroon siya ng ideyang bakit nga ba hindi produktong para sa mga nanay at kababaihan ang kanyang ibenta. Sa pagiging abala kasi ng mga misis at nanay, nakakalimutan na nila ang alagaan ng sarili. At ito ang negosyong naisip ni KC na pasukin, mga pampaganda para sa tulad niyang isang ina. Mula sa paglalako sa kalsada noon, ibang level na si KC ngayon. Isa na siyang ganap na negosyante. At ang pangarap niya, abay na-achieve na niya. May sarili ng bahay na regalo niya sa kanyang mga anak.
Loving and caring, pati masipag po siya. Mami, I love you.
Sa tinatamasang magandang buhay, hindi kinalimutan ni KC ang bilin ng kanyang ina na tumulong din sa kapwa.
Sobrang nagpapasalamat po kay Ma'am KC kahit na tatlo na po yung anak ko, nakapasok pa rin po ako sa company niya. Ngayon po, di na po namin pinoproblema yung pang-araw-araw na gastusin namin dahil nagtatrabaho na po ako dito sa KCN. At unti-unti rin po ako nakapundar.
At sa lahat ng mayroon siya ngayon, utang na loob niya raw ito sa taong hindi siya sinukuan. Ang taong nagturo sa kanya para maging isang mabuting nanay din. Ang kanyang idolo at superhero. Ang kanyang one and only ima.
Ikaw yung nagbibigay ng inspirasyon sa akin. Ikaw yung motivation ko to be a good mom. Mga mahal na mahal kita.
Nakaka-touch naman talaga, di ba? Very good ka dyan, Mommy KC.
Ready, get set, go!
Tulad ni KC, ako rin po'y isa na ring mommy. At kaligayahan ko rin ang magpasaya at magbigay inspirasyon sa lahat ng mga nanay at kanilang mga anak.
Barangay Kapalangan, Apalit, Pampanga! Handa na ba kayo?
Dahil Mother's Day ngayon, sanib puwersa ang inyong Rated Korina at si Mommy KC para magbigay saya sa mga kababayan natin sa Apalit, Pampanga. Sa aming pamimigay, syempre may social distancing pa rin, pinagmask ang mga bata at nanay. Sa tulong ng ating mga sponsors at mga bago kong Korina Angels na talaga namang very supportive at parami ng parami, tuloy-tuloy na ang ating nationwide Tsinelas campaign. Safety kits, pagkain, at mga inumin ng aming dala mula naman kay KC ang panimulang negosyo para makatulong sa mga nanay. Dahil espesyal na araw ngayon para sa lahat ng mga nanay, deserve nilang ma-feel ang love and care. Kaya may parosas din tayo sa kanilang lahat. Basta tulong-tulong tayo, nagmamalasakit at patuloy ang inyong suporta. Darating ang araw na wala ng bata sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nakapaa. Kay saya-saya, di ba? Happy Mother's Day po! Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.